Good day mga boss, welcome back po sa ating channel. Ngayon po ay August 30, 2023, Wednesday. At alam niyo na, pag Wednesday, nandito po tayo sa Obando Pet Market para mag-update ng inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Pero bago po ang lahat, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe po kayo sa ating YouTube channel, Ride and Roll. Pindutin niyo na rin po ang bell icon para lagi po kayong buena mano sa mga bagong uploads po natin. Siyempre, follow nyo rin kami sa aming Facebook, TikTok at Instagram, Ride and Roll 07 sa Facebook at Ride and Roll sa TikTok. Tara, samahan niyo po kami. Medyo makulimlim ang langit, baka bumagsak yung ulan. Let's ride and roll. Alright, good morning Kuya Jeff ha. O ayan, dito si Kuya Jeff oh.
Good morning po.
Nandun sa background si Kuya Dennis, oh, nag-aalagang manok. Ayan, <laughs> manok. <laughs> O ayan, may Persian siya.
Ito, may bago tayong ano,
Persian, oh kuya.
exotic short hair.
Ah, exotic short hair ba yan? Oh, yan oh. Ilan po na sila?
3 months.
3 months na. Lalaki at babae?
Parehong babae.
Pares, babae pa oh. Oh, yan. Ang tanong, magkano bigay mo dyan, kuya?
7.5 na lang.
7.5. Oh, yan oh. Ang gaganda oh. Exotic.
Opo.
Ah, may negotiable pa ba yan?
Oh. Bawas pa yan.
Alright. Oh, yan. May bawas pa daw.
So yan.
Alright. Shoutout kay, ano, Jeff.
And shout out sa nakabili sa akin ng mga Persian na kitten.
Oh, yan. Shoutout natin si Boss Marlon sa San Jose na hindi na nagpapakita rito, no?
Oh, hindi na nagpupunta.
Pati si Boss Ervin, no? Hindi na rin nagpapakita, no?
Kanina, nandito si Irvin eh.
Oh, kanina, hindi natin naabutan si Ervin.
Papablog ata yung motor niya, sayang.
<laughs> Yun. Oh, thank you, Kuya Boss, ha.
Thank you.
Kuya Jeff, thank you. Yun, magkano cellphone, Kuya? <laughs> Di ba binibenta to?
Eh, hindi.
Ah, hindi pala yan. Siyempre, si Boss Adrian nandito sa pwesto sa Obando.
Morning.
Ayan, good morning, ha, Boss Adrian.
Morning po.
Oh, may dala ka rito, ah.
Eto tayo.
Hindi, Himalayan ba yan?
Ako po yung Himalayan, female.
Oh, Himalayan. Malaki-laki na to, ah.
Opo, 11 months.
Oh, 11 months. Ang ganda ng mata, oh. Natin, pakita natin mukha. Oh, ayan, ang ganda, oh. Babae?
Babae po.
11 months, babae.
Ang babaeng pusa ba, ilang buwan nag-hit?
Ano na, totally in-hit na siya. Bali nalipasan talaga.
Ah, second hit na.
Oo.
Oh, second hit na. Ayan, magkano bigay mo dyan, kuya?
Bigay ko na lang ng 8.
8K. O yan, Himalayan, 8K. Negotiable naman lahat to eh, ha?
Negotiable pa yan.
O yan, negotiable. Tapos dito,
Ito, isa na lang available dito. Nakuha na itong, ano, third. Ito na lang available.
ano ba yan? Munchkin? Munchkin ba yan, kuya?
Apo, Munchkin.
Ah, nakuha ng isa. Ito na lang ang available.
Nakuha na isa.
Itong available, lalaki, babae?
Kawawa naman, oh. Ito, lalaki, 5 months.
O, lalaki, 5 months, oh. Munchkin yan, ha?
Apo.
O. Mga pandak yan. Pag tinignan mo, mga pandak. Mabababa. O, mabababa yung ano. O. Ilan ba na, kuya?
5 months.
Magkano ngayon bigay mo dyan?
Kahit 20 na lang.
O, 20K na lang. O. Bargain na, no? 20K na lang.
Yan, opo.
Binaba na ni Kuya Adrian. Last time, ano yan? Magkano yan?
25.
O, 25 last time ngayon, 20 na lang. So, binaba niya na. Ito, Himalayan din ba yan?
Ito, ano to, non-standard Munchkin.
Ah, ito yung non-standard Munchkin.
Opo.
Ito, ilan ba na, kuya?
Ano lang dito, 6.
6K na lang.
Opo.
O, yan, 6K na lang, oh. Babae, lalaki?
Lalaki na lang din.
Lalaki, o, yan. Meron pa, kuya?
Ito pa, itong dalawa.
Sa ilalim, meron pa sa ilalim, oh. O, boss.
Tapos dito tayo sa malaki.
<laughs> Nadudulas si Boss Dennis. Ikaw na sunod, Boss Dennis, ha? Ito, ang laki, ha?
Etong lalaki, sobrang laki na ito.
Ito, ang laki, ha? Ano yan?
Lalaki.
Anong tawag dyan? Persian?
Persian, big bone.
Persian Big Bone Triple Coat?
Oo, doll face yan.
Doll face, oh. Ang ganda, oh.
Lalaki. Kahit bigay ko na lang ito ng 8.
8K na lang. Oh, yeah, 8K na lang, oh. Ang laki.
Natatakot na ito.
Pasok natin, matatakot sa ano.
Tapos, etong babae. Persian doll face, triple coat.
Persian doll face din. Ito lalaki.
Cellphone magkano?
Babae ito.
Babae din. Oh, dito magkano?
Bigay ko na lang din ng 8.
8K na lang din. Oh, ilang months na ito? Ang ganda ng mata, orange, oh.
Ano to? 11 months.
11 months, oh. Ang ganda ng mata, oh. Meron pa, kuya?
Wala na. Nasa bahay na iba eh.
Oh, yeah. Puro pusa yung dala. Wala siyang dalang aso ngayon.
Ito, may aso ako.
Ah,
FB page, Adrian Backyard. 0945-7418-094.
shout out, wala ba?
Wala na.
Oh, wala. Thank you kay Adrian, ha. Thank you.
Thank you.
Ayun o.
At syempre, nandito ngayon si Boss Dennis, ha.
Alright.
Si Boss Dennis nandito.
Ito tayo ngayon. Ayan o.
Mexican Hairless ba yan?
Oo, Mexican Hairless.
Oh, Mexican Hairless.
Lalaki.
Lalaki, oh. Oh, ilan ba na yan, kuya?
4 months.
4 months. May vaccine na siya?
Ah, wala pa.
Wala pa, kayo na magpa-vaccine.
Kayo na lang. Bigay ko na lang ng mura.
Oh, yan, kayo na magpa-vaccine. Magkano dyan?
3,000 na lang.
Oh, 3K na lang. <laughs> Oh, basta kayo magpa-vaccine, kayo magpa-deworm, 3.
<laughs> Healthy naman to, tsaka ano to.
Oh, 3K na lang.
Malakas kumain.
Oh, 3K.
Una na lang, 3,000.
Mexican Hairless. Oh, yan. Meron ka pang iba, kuya?
Ito, crossbreed.
Ito, crossbreed.
Crossbreed ng Shih Tzu.
Shih Tzu, anong kakross niyan?
Sa Apsa, ano, oh.
Lhasa Apso. Oh. Shih Oh, 2.5 na lang.
2.5, 2.5 na lang.
Shih Tzu, Lhasa Apso. Oh, yan. Ilan ba na yan, kuya?
3 months.
3 months. Sila na rin magpa-vaccine.
Oo, sila na lang.
Okay na rin, oh.
2.5 na lang yan.
2.5?
Oo.
Oh, 2.5 na lang. Tapos meron kang Serama.
Ito, si Rama, oh.
Oh, may Serama.
Laruan ko.
Oh, may Serama si kuya. Oh, yan, oh. Hawak na. Kuya, may shoutout ka ba?
Shoutout nga pala sa mga bumili sa akin ng mga pusa. Maraming salamat.
Yun, maraming salamat din sa'yo, Kuya Dennis, ha. Lagay na lang natin Facebook page mo sa aking contact number mo. Salamat! O, yan, oh. Shih Tzu na, boss? Shih Tzu?
Oh, 6.
Ilan ba na to, kuya?
Ha? 9 months.
9 months. O, yan, Shih Tzu, oh, 9 months.
3,000.
Babae, lalaki?
Bye-bye.
Babae pa, oh. Oh, nakagroom pa siya, oh. Ang ganda, oh. Magkano bigay mo, kuya?
3,000.
9K. O, yan. Ano, tatlo. Tatlo na lang. 3K na lang, 3K. O, yan. Medyo maambo na. Kuya, may number ka? Number?
Wala eh.
Wala pa. Paano ka makakontakt?
Dito-dito lang rin.
Oh, dito. Punta na lang dito. Ano pangalan mo, kuya?
Jomar po.
Jomar. Thank you, Kuya Jomar, ha. Salamat.
Salamat.
Oh, yan, oh. Medyo umulan sa labas kanina, no? Sa Obando, no?
Oo.
Kaya napilitan tayong sumilong muna. At pumunta na lang tayo rito sa Adrian's Backyard. O, yan. Dito tayo ngayon sa pwesto ni Kuya Adrian. Para ito na yung kennel niya, no? Meron pa siya rito mga American Bully. Oh, yung sa puti mo, ilan ba na yan, kuya?
Ito, 9 months. Mga exo, ano, bully.
Oh, yan. Exo Bully, 9 months.
Yan, magkapatid yan.
Tapos isa chocolate. Ah, magkapatid ba yun? Isa chocolate, oh. Ah, magkano dyan?
Baba ko na lang ng 15.
15K na lang?
Oo.
Oh, yan. 15K na lang yan para sa inyo, mga boss. Oh. Ang bangon si Sigla, oh. Oh.
Hindi pa naliligo eh.
<laughs>
<laughs>
Meron siya rito. Shih Tzu sa Chihuahua to, no?
Ah, pang out ko na rin yan.
Ha?
I-out ko na rin.
Ayat mo na rin. Sa Shih Tzu mo, ilan ba na to?
Dito.
Yeah.
Ito, ano na to, proven.
Ah, proven na.
Opo. Ay, dito ko muna.
Ah. Choco ba to? Choco?
Opo. Choco, choco. Pang-pango yan.
Yan. Ano to, may PCCI, babae.
Magkano bigay mo dyan?
Bigay ko na lang ng 10.
10K na lang. O yan, may papel yan ha, kaya
Yan, may papel to PCCI.
Pondo-pondo na yan.
may papel yan, kaya medyo mataas yung ano niya. Usually 6K, di ba? Pero ito may papel kasi to.
Awo. Tapos itong lalaki ko na Chihuahua.
Chihuahua.
Ay, in-hit na ata tong
Ah, babae.
Shih Tzu.
Oh, yan, babae.
<laughs> Ito lalaki.
Ah, lalaki.
Opo, anak niya yon. Anak na ito yung ano.
Ah, yung ano, yung makulit. Oh, yun.
Opo.
Eh, dito, magkano dito?
Yan. Dito ko 5 ko na lang ito ialis.
5K na lang.
Opo.
Oh, yan, ilan pa na yan?
Ano ito, mag-iisang taon.
Ah, mag-isa taon na.
Sobrang taba na ito.
Oo nga, oh. Botog eh. <laughs> Tapos tingnan mo yung mga pusa niya, oh. Ayan, oh. Pakalat ka.
Oo.
Dito, magkano rito?
Ano yan eh, napabayaan na yun eh. Ano yan, Scottish straight yan.
Pero, ina-out mo ba to?
Hindi.
Ah, hindi. O, yan.
Paalis tumanda na dito yan eh.
Pakalat-kalat lang, oh. Tapos, siyempre, si Boss MJ. <laughs>
Tapos meron tayo.
Makikigulo si Boss MJ dito.
Kunin ko lang iba.
<laughs> Ayan, ayan. O, yan. May British pa siya rito.
Ito pang EXO.
XO. Ako, pinagsama-sama lang, oh. Sa Bengal, oh. Oh. Nasa bahay lang yan, ha.
Saka itong sobrang laki na ito.
Oh, ito pa, oh. Sobrang laki nga. Oh, so dito muna sa malaking ano niya.
Diyan, bigay ko na lang ng ano, 10. Last na yan.
10K. Oh, 10K na lang, oh. Oh, Bengal yan, ha. Bengal. Ano tawag sa ulo niya, kuya?
Ang charcoal. Hindi na talaga maganda rosette niya, kaya mababa.
Charcoal, charcoal.
Charcoal.
Kasi ito yung isang maliit.
10 na lang din yan.
10 na lang din. Parehas lang, no? Itong British Shorthair mo.
Apo. Ito, 20 ko na lang yan, is babae.
Oh, ito, 20K na lang, oh. Oh, ang ganda, oh. Tapos dito,
10 na lang din, EXO.
XO, oh, 10K na lang din. Ang mumura, oh. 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 Di ba? Meron pa, ito, di mo ba i-out si Colette?
Hindi, ano to, talagang alaga ko yung isa na yun.
<laughs> Oh, yeah, XO. Ayan. 10K na lang. No? 10K na lang.
Opo, 10K.
Oh, yun, oh. Oh, salamat sa pagpapapasok mo sa amin dito sa kennel mo, ha. Kuya Adrian, ha.
Thank you, thank you po.
Oh, yun, oh. Thank you po.
Thank you.
Good morning sa mga subscriber ni Ride and Roll. Bali, ito yung mga available natin. Hindi na natin nalabas kanina eh, kasi maulan eh. Binidyo na lang natin. Bali, may available tayong male and female GR. Tsaka male na Dachshund. Papakita natin sa video. Ayan. Unahin na natin itong nag-iisang male. Male, 3 months. Dapol. Bibigyan ko na lang to ng 5.5. May vaccine na tsaka deworm. Tapos yung sa golden natin, lalaki.
Up. Ayan, tayo na. 3 months na to, may vaccine na tsaka deworm. Ibigay ko na lang to ng 8.5. Tapos sa last natin, female. Pahirap ako. Ah, video mo na lang. Ayan o, female natin ito, female. Pang-keep sana yan, kaso bibenta na. Bibigay ko na lang yan ng 12.5. Kaya sa ngayon, ayun lang available natin. Thank you, thank you.
Yun, syempre, nag-almusal tayo kasama si Boss Jeff, si Boss Adrian, saka si Boss MJ. Dito sa Anrica's Bakery and Lugawan. Syempre, alam niyo naman na favorite natin ang lugaw, oh. Oh, nakaubos na, oh. Ubos na, oh. Parang ako na lang uli, ah. Kasi pangalawa na to, eh. <laughs> Ayan, may bakery rin sila, oh, rito, oh. Anong location niyo rito? Anong JP Rizal, Obando, Bulacan. Oh, JP Rizal, Obando, Bulacan. Ayan.
Panalo yan, panalo pag punta ng Pet Market.
Ito yung palengke. Dito na sila sa gilid, oh. Ayan.
Ayan kay nanay, oh.
Ay, may shoutout ba kayo, Nay?
Ayan, may-ari niya, no?
May shoutout kayo. Ayan, magandang umaga po sa inyo, Nay, ha.